Dati-rati inaabot lamang ng 30 minuto ang biyahe ni Tatay Joe para mag-deliver ng LPG sa Sitio Goldfield, Barangay Poblacion sa Itogon, Benguet. Pero ngayon umaabot na ito ng isang oras dahil dumadaan na siya sa Barangay Ucab. Ang dati kasi nitong ruta hindi na madaanan matapos gumuho ang bahagi ng kalsada na ito sa Sitio Goldfield.
Ayos, ma'am, kasi hindi naman makadaan yung sasakyan. Kung tao, pwede kasi may nilagay na daanan, yung tao lang. Pero kung sasakyan talagang tiisin nilang umikot sa Midas hanggang dito kung mag-deliver sila. Ay, malayo, ma'am, hindi ko ma-estimate kung ilang kilometro yan.
Maliban sa transportasyon, apektado rin ang tindahan nila Michael sa pagtumal ng kanilang benta.
Mahirap na po kasi mahina po yung benta niya. May nagde-deliver naman po.
Hindi naman po sila nagrereklamo?
Nagrereklamo din po kasi malayo po iikutin eh.
Umaabot na nga ng isang buwan bago nila maipaubos ang kanilang mga supply na dati ay 2 linggo lamang nauubos. Ilan lamang sila sa halos daan-daang mga motorista at residenteng apektado sa lugar. Noong nakaraan ay mayroong ginawang pansamantalang tulay ang mga residente dito na maaari nilang madaanan, pero matapos nga manalasa ang super bagyong Uwan ay ganito na ang sitwasyon kung saan wala na tayong makita na maaari nilang madaanan. Kaya naman kahit kabilaan na ang kanilang isinasagawang clearing operation ay tila matatagalan pa bago maisaayos at madaanan ng mga motorista at maging ng mga residente ang lugar dahil pa rin sa malaki ang pagguho ng lupa na dulot pa rin ng bagyo. Noong buwan pa ng Hulyo, gumuho ang kalsada sa kasagsagan ng habagat. Pero sa pagtama ng bagyong Emong, Nando at Uwan, hindi na nagawa pang maisaayos ang kalsada. Pero sa kabila ng panawagan ng mga residente na agaran nang ayusin ang kalsada, hindi raw ito basta-basta, ayon sa pamahalaang bayan.
Yung sa landslide, nabawasan na eh. Kasi bumagsak na naman, pumunta na naman sa creek sa baba. Although, yun na nga, parang kumunti na yung nakatambak na lupa doon. Kasi nung una, nahihirapan kaming linisin kasi wala kaming imbakan kung saan namin iimbak yung mga maraming mga bato at saka buhangin. Sa ngayon, parang kusa nang bumaba eh. So pumunta na sa creek. Yun na lang ang tinitingnan namin kung paano na yung creek.
Kung napuno ba o ayos lang na dumiretso sa river. So yun ang isa doon.
Until now, ket naka-close pay lang. Ket adda met ti action tayo nga naikua met ti DPWH nga ituloy koma. Ti ken adda met ti sumupsuporta nga tulong nga adda pay nangisuggest kaniak nga katungtong iti DPWH nga dumawat kami lang ti krudo ta mabalin ngay nga equipments ti individual ti mausar. Dagitoy stray tumultulong da, mabalin nga ibaga iti Benguet Corporation ken ibaga iti Aboitiz nga mabalin nga makatulong daydiay hauling. Mayat met, adda diay kalsada met eh. Clearing diay natinnag lang. Ngem tatta ket maapektaran ta diay danumen, kasla ngay nga kuana diay kalsada nga existing. Isu nga dapat nga maayakua diay ta no diay danum koma ket mailisi agdiretso. Ta haan nga magrabe diay kalsada nga existing.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang clearing operation habang inaabisuhan naman ang mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Pero habang hindi pa naisasaayos ang kalsada, walang magawa ang mga residente kundi magtiis at mag-antay muna sa aksyon ng mga kinauukulan. Vanessa Bugtong, RNG News.